Tinanggap ng 109 na mag-aaral ng Taviran Elementary School at 54 na estudyante naman ng Dulangan National High School ang cash assistance mula sa tanggapan ni BTA Deputy Speaker MP Baintan Ampatuan sa ilalim ng Angat Bangsamoro, Kabataan Tungo sa Karunungan o ABaKa Program. Ang Partners in Peace and Progress story mula kay Liz Miro.
Tig-2,000 piso ang tinanggap na cash assistance ng 109 na mag-aaral ng Taviran Elementary School at tig-3,000 piso naman ang tinanggap ng 54 na estudyante ng Dulangan National High School. Hatid ito ng tanggapan ni BTA Deputy Speaker Baintan Ampatuan sa ilalim ng Angat Bangsamoro, Kabataan Tungo sa Karunungan o ABaKa Program. Ang pondo ay mula sa Transitional Development Impact Fund 2023 ng Mambabatas. Isinagawa ang distribusyon ngayong araw sa pakikipagtulungan ng MSSD, Liz Miro, IMINDS, Philippines.